Yan po gagawin po namin yung bagoong. Ayan po, panahon po ngayon ng tirong. Tawag po dito sa amin, tirong, itong, itong maliliit na isda po ito.
Tirong.
Ayan po mga kalakay, good morning po sa inyo. Narito po kami sa bayan.
Dito din sa sa Balili.
Ayan po, tignan niyo po ito. <laughs> Ay, andito po kami sa kwan. Andito po kami bumibili ng tirong.
Tirong.
Ito. Tawag nito sa Tagalog.
Ah, hindi ko alam tirong, basta sa tirong.
Ito kasama ko si <laughs> Tirong. Ang dami pong tirong kanina to, puno po ito. Ito po, bumili po kami ni Bakit na yan. Babago, gagawin po namin bagoong. Ayan, shoutout po kay ma'am na nagbibinta. Nakilala po kami ni ma'am. Saka si sir. Ayan, si ma'am.
Bili pa tayo ng ilang kilo.
<laughs> Hello po ma'am. Magkano po ma'am yung kwan? Magkano po yung benta nyo?
five hundred isang lata. Ayan, murang-mura lang po ang la tinda nila.
Oh, five hundred. Oh, mura na pa yan.
Masarap po itong gawing ano.
Maramihan.
O, ayan, i-deliver pa raw po.
Hmm. Saan po kayo galing ma'am? Sa Dasol?
Sa Candelaria po.
Ay, Candelaria sa kwan pa, Zambales. Ah, galing pa po Zambales si na ma'am saka si sir. Oh. Napunta po dito sa bayan namin ng Agno.
Ayan, bili na po kayo mga tirong.
Ayan, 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 ayan. Na, mayroon na kami babagungin.
Babaguungin.
<laughs> Ayan, kasama rin namin si Chong.
Marami na rin po.
Ayan, tignan niyo po yung asawa ni ma'am, oh. Foreigner. Kaya yung anak po nila. Ayan, ayan, shoutout po. Yan, daming tirong, oh. Ang dami kasi, may mga nagtitinda pa dun, oh, kanina.
Pabili pa pong ano, apa, ah, limang kilo.
Doon. Oh, ayan.
Na ganyan.
Yan po gagawin po namin yung bagoong. Tapos bibili pa tayo ng asin. Diba? Haluan natin ng asin. Pero wag daw yan, uh, gagawin dyan, wag daw huhugasan.
Oo, hindi na hinuhugasan niya.
Oh, mas magandang huhugasan kung babagungin mo yan, hindi huhugasan. Ayan po, panahon po ngayon ng tirong. Tawag po dito sa amin, tirong, itong, itong maliliit na isda po ito.
Tirong.
Paglaki po nito, eh, kuwan, dalagang bukid. Ayan po.
Idadagdag ko dito, babaguhin pa. Dahil ayaw mo ng kalahati eh.
Oh, ayan po si ma'am. Oh, ayan. Galing pa ng Zambales si na ma'am, saka si sir. Ayan, nakarating po sila dito sa bayan ng Agno, mga kalakay.
Wala ko na kaibigan.
Pero may service naman sila eh.
Magkano din dito sa dilis, ate?
one hundred po
Isang galon.
Meron din silang dilis. Ayan, oh. Ayan. May dilis na po sila. May dried po sila.
Ayan, isang ganito lang.
Dried tirong.
Isang ganyan.
Ayan.
Bili ako sa ganyan.
Oo. Oh. Ano masarap na luto nito?
Wala, pang ano lang sa gata.
Pang almusal.
Oo. O kaya sa mga ginataan, masarap.
O kaya kuan, uh, sa pag naggata ka, pwede yan.
Oo.
Ito dried. Oh, ito po dried po. Oh, uh, dried. Oh. Ito po yung dried, oh. Oh. Ito yung dry na tirong. Ito. Pwede po itong kuan, uh, uh, sangag, iprito.
Pwede nang pang-almusal pag umaga. Ayan, dumadami ng tao. Ayan, paubos na po. Ang dami na pong tao. Oh. Ayan. Mas mura kasi yung benta ni na ate, ni na ma'am. Ayan, paubos na ang tinda nila mga kalakay. At ayan, at kami aalis na rin mga kalakay dahil nakabili na kami. Ayan, dinagdagan mo pa?
Dinagdagan ko.
Oo. Oh.
Para
<laughs> Oh, ayan mga kalakay. Ito ngayon ang gagawin namin ngayon. Maghapon gagawa po kami ng bagoong na dilis na dala ni ma'am na galing Zambales. Hi mga kalakay, bye-bye!